Hi everyone.
Ay, sama ko naman dito.
<laughs> Wala kang choice.
Mukha ko.
Ganyan talaga ang mukha mo. Wala na ipagbabago yan.
Hindi na kayo mapapaganda-ganda.
Hindi na. Huwag ka na magpaganda at wala na yan.
May kalabo niya.
Hindi yan malabo. Akala niyo rin malabo pero maganda ka dyan. Eh ngayon, kumakain kami ng...
Masyari na, ari na. Kakain pala ah.
Ay, kakain pa lang pala kami ng mangga. Pero nandito kami ngayon sa Kafenaman. At wait, ipapakita ko sa inyo. Huwag niyo ilalahat at baka walang ibang kasamahan. Naku, ano ka iyak?
Eh, di.
Pagayang gayang.
Eh, paano? Eh,
Dapat niliitan niyo lang ang butas.
alagay yan. Yan, tama na yan.
Ang sarap.
Yan, tama na yan.
Sabi niya, ari daw ay sa mga napapaibig. Sabi ko, hindi kayo napapaibig din.
Tapos nang mahaba yata ligo iya.
<laughs> Ayan, hindi kayo maupo ka dyan.
Ay, di, oh,
Kasi kayo nakataya.
Saan agad eh?
Ang sarap. Ang sarap. Kain. Nahihiya pa kayo, Tito Andy.
Hindi, hindi. Ako hindi nakakain talaga niya.
Ha?
Takititikim na, baka mapaibig din.
Ayan, oh, sarap.
Hindi nakakain ito.
Dapat makuhanan muna kita ng picture ngayong maaga doon. Kuhanan muna kita ng picture doon. Para maaga-aga pa.
Akin na may atat na atat daw sa picturean.
Mamaya akong din eh.
May meron picture.
Naka-live yan.
Hmm?
Naka-live. Live.
Hindi.
Batang bata.
Da.
Ah, ang password na nga lang inyong umalis yung aking ano eh.
Smile.
Pa saan?
<laughs> Akala picture video yan. <laughs>
Ginalda. Alas 5.
Ano di pala sa bukas? Alas 5 umaga.
Paano ba? Aginalda?
Kakang Aguinaldo kami bukas.
Anong gagawin daan?
May anuhan daw?
Siya, dito ka na lang pumasok.
Hotel. Hotel. Ba't ang gagawin mo?
Dito ka na lang pumasok.
Sarap talaga ng mangga. Alam niyo, paboritong paborito ko talaga ang mangga.
Anong gagawin mo daan?
Mag-a-appearance kami ng aming idol.
Kahit ang kuya na lang, ano, no.
The best mangga.
Pero kasama ka?
Sa susunod ako sa tutor ng 9.
Anong oras ng pag-ginalda?
Nagbibidyo ka rin, mga ngain na, mga maraming utang sa parcel.
Ay, bayad na.
Ito, maraming utang sa parcel.
Wala nang Tay, bayad na kaya?
Nga, ngayon na naman siya nagbayad.
Kababayad ko ya.
Hoy, pag nagbabayad to, may tip pa ha.
Ah, may tip? Ay,
Mas malaki pa ang
Nag-i-interest
Ako dapat
siya.
ha.
Sa akin mo ilagay lahat ng anong iyan, ng parcel mo.
na muna.
Mas malaki pa nga ang tip kaysa napabayad.
Ah, ganun.
Puro kulat lang yun.
Ganon ako kagalante.
Ay, siya. Alam ninyo, pare sobrang galante. Kaya ngayon
Kahit itanong mo pa doon kay ano, sa nagdi-deliver.
lahat ng parcel ninyo, ibili niyo lahat sa akin.
Yeah.
At nang, ano, maintindihan nga kung talagang galante.
Babayad na. Paano mangyayari yun? Eh, lagi tayo magkasama.
Yun laang.
I-Gcash mo ilagay para pagsisingilin mo.
Ay, ba't hindi kayo na-order at naka-in-order ninyo yung mangga?
May 3,000. Uma, 4,000.
Ayun, tama. Oo, may interes, ano, may interes.
Bayadan ko. <laughs>
Binibigyan ako ng ideya.
Oy, ba't ang in-order ng mga ating mangga at hindi umorder sa atin?
May busog ka.
Busog nga.